Hi mga idol, magandang gabi. Narito nga pala ulit ako, muli nagbabalik. Meron nga pala akong papakita sa inyo na bago ko natuklasan. Pinalim lang sa akin ng uncle ko ito ngayon. Eh, siyempre, sa nararamdaman ko, tuwing umaga pagkagising ko, lagi na nakita yung tagiliran ko. Mataas na yata yung uric acid ko. Kaya nagpa-order ako ng gamot ko. Hmm, sa ano, yung nalaman ko na ano, mayroong mataas din ang uric acid, uminom siya, ay biglang nawala. Mga isang linggo lang, nawala na yung pananakit ng ano niya, paa. Eh, papakita ko nga pala sa inyo yung ano ko mga idol, yung gamot kong in-order. four hundred lang mga idol, murang-mura. Kaysa sa iniinom kong gamot na twenty-five ang isa hanggang thirty-four ang isang piraso. Kukunin ko nga pala mga idol yung mga yung gamot kong in-order. Karating lang kanina.
One, two, three. Ano to? Hulaan nyo ah.
Ito nga pala mga idol siya. Uric acid yung nakalagay. Uric acid.
Yan. Kasi malilinig.
Ito yung iniinom ko ngayon. Subukan ko siya ng mga isang linggo. Kung hindi mananakit yung tagiliran ko, ibig sabihin effective. Malaking tulong sa akin to. Sana tuloy-tuloy na rin yung pagkawala ng uric acid ko dahil sa gamot na to.
Ate! Tama ito.
Uric acid, idol. Mga idol, uric acid. Yun lang ay mga idol. Kaya yung may mga uric acid na, yung mga uric acid dyan, pwede kayong umorder nito. Sa order na lang tayo doon kay ano, kay Tita Mers, Consiala Merle Morilla. Marami pong salamat, Consiala Merle Morilla. Dahil sa inorderan mo po ako nito. Maraming maraming salamat po. Sige mga idol, magandang gabi ulit sa inyo lahat. Sa buong Pilipinas, magandang gabi. At mag-ingat po kayo palagi. Love you. Bye-bye.